Ginagawa mo?
Hindi, Toy, tara na, Toy. Tara na, Toy. Toy, may pinitik ako sa kanila eh.
Eh, pinitik mo.
Eh, Toy, Toy, kailangan mo na. Kailangan ko lang para sa nanay ko, Toy. Tara na.
Ano ibig mo sabihin?
Toy, tara na, Toy.
Ninakaw ang droga!
Tara na!
Hoy! Tigil!
Dito, Toy. Toy, tara, Toy. Toy.
Onyx!
Ano? Uy, Toy. Nasaan na yun?
Sinasabi mo? O, alin?
Toy, yung droga.
Sabi ko na nga yun yung laman ng shipment na yun.
Toy, ang malas. Ibibenta ko yun eh. Pambayad ko ng mga utang yun. Kailangan ko ibenta yun, Toy. Balikan ko kaya. Sige.
Ginagawa mo? Delikado na tayo dito. Kailangan na natin umalis. At kahit kailan, hindi tama ang magtulak ng droga. Onyx, kaya mo ba talagang sikmurain na sinisira mo ang kinabukasan ng mga kabataan? Mga pamilya, lahat ng tao dito. Mag-isip ka nga.
Oo, Toy. Pasensya na. Tama ka.
Hindi pwede makapasok yung droga na yun sa bagong paraiso. Kailangan mapigilan natin yun sa planta pa lang.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, 7:15 p.m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.